Hindi ko kasi magets kung bakit ang daming may gusto dito. Mas masarap siyang paglaruan. Kanina uy, muntik akong masubsob dun ah. And we are back with another video. So for today, obviously kitang-kita nyo naman, ang gagamitin natin ngayon ay ang Hypermotard 950, I think RVE version ata to or RVE model. So hiniram ko lang to kay erpat, tapos kailangan niya kasi ipa-service. So punta tayo ng Ducati Katipunan ba yun? Tapos baka pahiramin nila tayo ng loaner bike. Hindi ko alam kung anong papahiram nila sa atin, pero yun yung i-vlog natin mamaya kasi gusto ko rin dumaan ng Alpine Stars. I-review natin siya. Hindi ko kasi magets kung bakit ang daming may gusto dito. Hindi siya yung gusto kong bike, hindi siya yung gusto kong forma, pero ang daming may gusto dito na kahit sa XSR900 group namin, pinag-uusapan to. Masarap daw imaneho, maganda daw i-drive. Hindi ko alam bakit. So tingnan natin kapag na-experience na natin. Let's go! Woo! Okay, pinapa-skyway tayo anyways. Sundan lang natin. Grabe, nakapag-drive na naman ng bagong motor. Sobrang sarap sa feeling, no? Kapag nakaka-experience ng iba. Uy, parang ang pangit pakinggan nun ah. <laughs> Anyway, hindi ko talaga alam kung paano natin gagawin tong vlog today. Kung iisahin ko na lang ba yung Hypermotard tapos yung loaner bike na mahihiram natin, kasi review-review lang naman. So tingnan na lang natin kung ano man mangyari. Pero sa ngayon, enjoy muna natin yung Hyper. Nakakapanibago kasi hindi ganito talaga yung type ko. Tapos, masarap i-drive, hindi pa naman natin na-feel. Pero iba. Ramdam kong iba. Ganda ng quick shifter niya. Smooth. Mamaya subok-subukan ulit natin yung quick shifter, laro-laruin natin. Pero yung sa XSR900 kasi, okay naman yung quick shifter nun. Medyo garalgal lang minsan. Feeling ko ha, yung kapag inapakan mo siya, talaga mararamdaman mo nag-click siya. Na medyo maganda at pangit at the same time. Kasi alam mong pumasok siya, sure na sure ka kasi sasabihin niya na parang, ops, okay, nag-change gear tayo. Pero minsan kasi parang may malakas na tunog. So hindi siya ganun ka smooth ba? Parang ganun. Anyway, ano yung unang napansin ko? Syempre yung mataas. I'm 5'9", pero napapatiptoe niya ako. Pero ang pinakapansin talaga is yung center of gravity ba yun? Feeling ko nakasubsob ako. Ang katumbas niya na kapag niraride ko yung XSR900, para na ako nakaganon. Pero naka-upright position lang ako. Yun yung feeling ha, gets nyo? Parang sumusubsob na ako agad. Hindi pa ako sumusubsob nun. Parang yung upuan ko, ramdam ko nasa gitna ako. Tapos yung front half lang yung ginagamit ko. Parang ganun. So medyo nakakailang.
Hindi pa ako makapaglikot-likot kasi hindi sa atin to. Mayari tayo kapag natumba natin to. Hindi pala baka. Yari talaga. Wala pa namang sliders to. Ayaw niya palagyan. Nakakapanibago ang tahimik ng tambucho, no? Stock lang. Gusto niya palitan to ng double Termignoni, alam ko. Pero pinag-iisipan pa niya kung trip ba niya talaga. Ganda ng quick shifter nito. Yung engine brake daw, malakas, sabi ni Daddy. Pero parang okay lang. Mas smooth ang quick shifter nito. Yun yung agad na napansin ko. Wala siyang click-clack na tunog. Ganda. Sarap ng hangin. Parang hirap mag-lean dito. Ang taas kasi. Pero ano lang yon. I'm sure hindi lang ako sanay. Hindi siya dahil sa bike. Hindi lang talaga ako marunong. Pero parang ang dami mong pwede i-lean kasi ang taas mo eh, oh. Hindi ka sasayad agad. Eh, maganda. 122 na pala yun? <laughs> Sorry, hindi ko napapansin. Hindi naman ganun kalakas yung engine brake tulad na sinasabi ni erpat. Siguro sa lower gears, lalo na pa nagsisimula, baka yun yung tinutukoy niya. Pero hindi siya yung biglang ng bibigla kapag nag-downshift ka. O, laruin mong ganyan. Ang pansin ko lang sa kanya, ang laki ng sakop ng third gear niya. Ayaw ng fourth gear niya ng mabagal. Or compared sa XSR900 siguro. Parang ayaw ng fourth gear niya ng mabagal. Gusto niya mabilis na agad. Kaya kanina di ko napansin, fourth gear nag 120 na pala ako. Mamaya yung plaka pa ni erpat yung mahuli. <laughs> Nanghiram na lang nahuli pa, no? Pero yung quick shifter niya definitely ano yan, plus one. Plus one tayo sa quick shifter niya. Ang ganda. Ayan, ito. Straight lang tayo. Medyo naka-tiptoe kung nakikita nyo.
Pero abot pa rin naman natin. Tapos alam ko na bababaan pa to. Wala kasing ginalaw si Daddy dito. So everything is stock. Siguro nagpalagay lang siya ng konting ilaw. Kahit yung setting ayaw niyang ginagalaw yan. Yung clutch niya hindi rin ginilaw ni Daddy. Ang taas. Tapos ang tigas. Nakakangawit gamitin. Pero madali naman i-adjust yan. So no big deal. Kaya tayo pupunta ng Ducati. Ano nga ba ang issue ng Hypermotard or ng Ducati overall na mga big bike? So nag-research kasi ako konti at may mga kakilala ako na may mga issue sila sa overheating. Issue talaga ng Ducati yan. Parang masyado atang palong-palo yung mga makina nila kaya ganyan. So pangalawang Hypermotard na to ni Daddy. Yung una, nagkaroon siya ng issue sa overheating, namamatay. So minsan umaandar siya, bigla na lang mawawala ng power. Nakakatakot syempre, di ba? Delikado yun eh. Bigla kang mamamatay ng makina, nasa gitna ka ng biyahe. I think nabenta niya na yon or pinaayos niya tapos nabenta. Pero ito pa rin yung binili niya, RVE naman. Ngayon dito sa RVE, medyo similar yung tabi muna tayo kasi hindi natin alam yung daan pala. So wait lang ha, tuloy natin mamaya. Ganda oh, pati yung side stand na ano, meron. Grabe naman yun. First gear to second gear quick shifter niya, hindi nagre-require ng sobrang mataas na RPM. Yun yung ayoko sa XSR900. Para maging smooth yung first gear to second gear mo using quick shifter, dapat mataas yung takbo mo, ay yung ano, RPM mo. So meaning mas mabilis ka rin para hindi siya nagki-click-clack. Ito hindi. Kahit natakbong pogi ka lang, papasok siya ng smooth. Sobrang layo ng ano, for me ha, sobrang layo ng smoothness ng ano nito, quick shifter compared sa XSR900. Balikan lang natin sinasabi ko kanina. So ito nga yung pangalawang Hypermotard ni Daddy. Nag-overheat din, pero hindi naman siya namamatayan. Nagkakaroon naman siya ng battery icon, nag-on. So issue pa rin, di ba? Kasi ibig sabihin may mali. Actually nasa 103 pala tayo ngayon, no? <laughs> Yung temp natin ngayon ko lang na silip. Hindi ka rin matatakot sa lubak dito eh, kasi ako parang kahit idaan-daan ko sa lubak, alam kong mataas siya. Tsaka alam kong built siya sa ganyang ano, daan. Hindi na ako nag-iisip masyado. Ayun oh, kahit ipasok ko siya sa mga lubak-lubak na ganun. So nasanay ata tayo sa malakas na tambucho ng motor.
Ayun, oh, pwedeng pwede na ako mag third gear kanina pa, pero nasa second. Feeling ko kasi hindi siya nahihirapan since tahimik siya. Kaya parang pwede pa. Kailangan na palagyan ng exhaust to para lumabas yung ano niya, ibang anyo. <laughs> Masyado siyang tahimik para sa tapang ng itsura niya eh, oh. Tapos parang ang ganda rin ng ano niya, suspension. Pansin ko lang hindi siya naglilin agad. Siguro kasi mas mataas nga yung bike, baka ganun, hindi ko alam. Hindi siya naglilin kapag sumasandal ako ng ganun. Hindi siya kumakabig ng katulad ng inaasahan ko. So parang medyo mas dumidiretso ako. Kaya kailangan natin mag-ingat. Woo! Sarap. Tama nga yung sinasabi nila. Sarap siya gamitin. Parang ang sarap, mas masarap siyang paglaruan. Yun yung ano ko, verdict ko. <laughs> Parang mag-overshoot ako. Ayaw mag-lean, nakakainis. Kasalanan naman natin yon, hindi na yun kasama sa review ng bike. Sarap siya iganto-ganto. Hindi ko lang makuha kung ano yung tamang laro niya. Pero siya yung bike na hindi mo kailangan alagaan. Yan yung maganda. Kasi yung ano, S1000R, na try ko na rin yun. Alagain eh. Parang isipin mo yung mga humps, isipin mo yung mga lubak, na dapat naman talaga iwasan, pero kumbaga mas iisipin mo dun. Yun yung mahirap. Ang tahimik. Woo! <laughs> Putik, napatalon tayo dun ah. Sarap.
Alam ko mag-U-turn na tayo somewhere eh. Mas kailangan natin ingatan tong bike na to kaysa dun sa BMW kasi mas gusto ata ni Daddy to. <laughs> Kaya mas nakakatakot siyang ibagsak, alam mo yun. Ayun, ito na yung Ducati. Doon naman sa power at saka hatak niya, hindi ko magets kung mas malakas yung XSR o ito. Pero kung ikukumpara ko sa simula, mas malakas yung hatak ng XSR. Pero sa gitna, humahataw na to. Parang lilipad na eh. Parang iwiwili ka na niya. Kakapiga mo, iwiwili ka na niya. Yun yung nararamdaman ko. Pero sa simula, okay lang. Smooth siya. Hindi siya nakakatakot gamitin. Pero hindi siya bitin ah. Kino-compare ko lang sa XSR900 kasi yun yung main bike natin. For sure, hindi bitin to. 950cc tapos yun lang alam ko. Ayoko naman mag-feeling masyado. <laughs> Ayun oh, yung mga ganong maneuver, mas kaya niya. Pero hindi kasi yun yung skill natin. So tama nga yung hula ko kanina na mas kaya niya mag-turn kung kaya mong kumembot ng malupit. Dagdag ko lang yung init niya sa legs. So mainit to sa legs. Dati trinay ko tong i-drive na ng malapitan lang. Ramdam yung init niya sa hita natin compared dun sa XSR900. Yun yung maganda sa XSR900, hindi siya umiinit. Okay, so nandito na tayo sa Ducati. Iwan lang natin si Hyper. Tapos siguro tingin-tingin tayo ng konti. Ducati Katipunan. Hindi ko alam kung anong papahiram sa ating bike. Kung may vlog ko pa ba ng bukod yon o saglit lang naman. Ooh, sheesh. Ito talaga yung pangmalakasan. So tingnan natin sa harap. Multistrada V4 V4 V4. Grabe to. Ducati na, Lamborghini pa. Bangis ng kulay, no? Pero di ko siya type. Ako lang naman yun. Tsaka wala naman akong pera. <laughs> Grabe yung forma. Tapos stock na daw yung Akra. Stock din natin yung Öhlins dito. Puti, wala ka nang papalitan, boy.
Ito dapat yung bibilin ko kaysa yung XSR900 kasi mahilig nga talaga ako sa classic. Ako, for me lang, nakulangan lang ako sa features para sa presyo niya. Kasi masyado siyang nagstay sa classic. So medyo gusto ko naman yung may tech konti. Pero tinan mo naman yung forma. Mas mapula talaga ako eh. Ewan ko ba't ako napunta sa blue. <laughs> Anyway, inaayos lang yung papers para dun sa may hiram kong motor. And then, ride na ulit tayo. So, napahiram tayo ng Scrambler. So, kita-kita nyo naman, tumerno pa sa atin, nakakulay orange din ako eh. So, orange Scrambler, hindi ko lang alam kung ano exact model, pero medyo dated na siya. O ganito lang talaga style. Pero hindi eh. 400cc to, nakita ko doon sa paper. Kung ano-ano na lang yung na-drive natin today. Kanina naka-ADV lang din ako. Muntik ako masubsob dun ah. Pumatak bigla. Abnoy. Anyway, itong bike na to, may weird na hatak. Bigla na lang siyang humahatak bigla nang hindi mo pinipiga. Kahit constant yung pagpiga mo, ayun oh. Siguro ito yung ano, naalala ko parang may binili si Nadine Lustre na 400cc, kulay orange ata yun. Ito siguro yun, no? Okay. So, balik na tayo. Ayoko ituloy. Sayang naman, di natin ma-experience na matagal itong Scrambler. Ganda pa naman ang kulay. Well, I guess we don't have a choice. We need to end the video here. Thank you for watching. Peace!